Isang araw, naisip ni Emily na mas makikilala niya ang iba't ibang hayop na nakikita niya sa mga libro at sa TV. Kaya naman pumunta siya sa zoo at napangiti siya sa iba't ibang mga hayop na nakita niya. Nagmamasid siya ng mga masayang mga unggoy na naglalaro sa mga puno, ang mga magagarang leon na nagpapahinga sa araw, at ang mga marikit na giraffe na nakakain ng mga dahon. Pagkatapos ay pumunta si Emily sa pet store at namangha pa siya sa iba't ibang mga hayop na nakita niya doon. Nakita niya ang mga pusa, aso, kuneho, hamster, at kahit ilang guinea pig. Masayang-masaya siya na nakita niya lahat ng mga hayop sa isang lugar at hindi na niya makapaghintay na dalhin niya ang isa sa bahay. Pagkatapos ng maraming pag-iisip, napili ni Emily na adoptahan ang isang maliit na puting rabbit. Pinangalanan niya ito ng Fluffy at agad itong naging pinakamabuting kaibigan niya. Araw-araw, magkakasama si Emily at Fluffy sa mahabang paglalakad at pag-eksplorasyon sa paligid. Masayang-masaya si Emily na mayroon siyang alagang hayop at napangiti pa siya sa lahat ng mga kagiliw-giliw na hayop na nakita niya sa kanyang paglalakbay. Ang moral ng kwento ay ang kaharian ng mga hayop ay puno ng mga kagiliw-giliw na hayop, bawat isa ay nakakagulat at espesyal sa sarili nitong paraan. Kaya sa susunod na paglalakbay, tingnan natin ng mas malapit at ma-appreciate ang ganda ng kaharian ng mga hayop.